Ayun, may deliver naman po tayo ngayon dito sa loob ng Ayala Alabang sa Pantabangan. So ayan, seafoods po. So ito po yung unang delivery ko ngayong linggo na to. Sunday po ngayon, kaya medyo marami yung deliveries ko ngayon. Ito ako dito ngayon sa may Molave entrance para magbigay ng information. Ayun, nakabigay na po ako ng doon para makapasok na dito sa loob ng Ayala Alabang. So ayan po, yun ang yung may napanood po ako na vlogger na inaayawan daw itong Ayala Alabang. Eh kung tutusin po, napakaganda po mag-deliver dito sa loob ng Ayala Alabang. Dahil ano lang naman po ito, madali lang po kasing hanapin yung mga lugar dito, yung mga street. Madali lang. Yun nga lang, ang problema, yung mga full stop saka mga humps dito. Kasi kailangan, pag may full stop, kailangan mo talagang obligado ka talagang mag stop. Dahil pag nahuli ka, nakita ka ng gwardiya dito, kasi lahat ng kanto po dito mayroong CCTV. So marami na po natitikitan talaga dito, lahat mga riders karamihan. Lalamove, Grab, Foodpanda, yun lang po. Marami po sa mga riders. Karamihan po nahuhuli din dito. Hindi lang po, pati mga four wheels. Kailangan lang naman natin pong sumunod. Yun lang naman po yun. Yun po kasi ang rules dito sa loob. Ito yung maganda dito sa loob ng Ayala Alabang. Maraming puno. Ayan, oh, makikita niyo po, napakaganda. <clears throat> Ayan po. Napakagandang pasyalan, tahimik. Walang mga ano, napakalinis po. Ito ang number one dito. Saka talagang disiplinado yung mga tao dito. Napakahigpit ng mga gwardiya. Talagang yun lang naman po kasi yung rules talaga nila dito. Kailangan lang natin sumunod. Yun po yung pinaka-park nila. Ayan. So, andito na po ako sa Pantabangan. Itong lugar na to, Pantabangan, puro mga dam po yung street dito. Ayan po. So, drop off na po tayo. Doorbell lang. Doorbell, doorbell.
Na-drop off ko na sa Pantabangan. So, balik na po ulit ako ngayon sa pick up point na namin dun sa ano, sa Seaside. Ito po yung Pantabangan na pag napunta ka po sa isang lugar, ha, Pantabangan, puro ano po yan, puro dyan, mga dam po yan, lahat ng pangalan ng dam sa Pilipinas, nandito po, Ambuklao, basta lahat po nandito. Ang mga dam.
Oh my God.
Yun, pangalawang balik ko po, ang haba na ng pila. Dami ng mga deliveries, mga riders, Grab, Foodpanda, Lalamove. So, pangalawang balik ko po dito, bali, dalawa na po yung dala ko ngayon. Isang Nipa, saka isang, ano ba yun? Isang Tanauan. So, unahin ko po itong Tanauan.